Ito po, inuunahan ko na po kayo mga kababayan. Ang topic po natin ngayon ay medyo sensitive, kaya naman sa mga medyo masaselan dyan at ayaw ng ganitong klaseng topic, ay skip nyo na po at huwag nyo na panoorin itong video natin. Baka magkaroon lang kayo ng violent reaction. So ito na nga po mga kababayan, babala po sa mga kababayan nating OFW. Okay, mapababae man yan or lalaki. Mag-iingat po kayo palagi at huwag kung kani-kanino nakikipaglabing-labing. Lalo na po dito sa Middle East. Alam niyo po ba na pwede po itong maging sanhi ng inyong pagka-deport? Dahil isa nga pong Saudi national na nakipaglabing-labing sa ating kababayang Pilipina ang nakakuha po ng sakit na STD. O kung hindi niyo po alam yung STD, iyan po yung tinatawag natin sa Pilipinas na tulo. At ito nga ibinahagi ng isang laboratory expert na kababayan din natin. Siya po ay isang health worker na nagtatrabaho sa bansang Saudi Arabia. Si Damais TV po ay isa pong Pilipino sa Saudi Arabia na nagbabahagi po na may kinalaman sa kalusugan. At awareness na rin po ito, lalong-lalo na sa ating mga OFW, para alam po natin kung ano po ang pinapasok natin. At ito nga po yung isa sa kanyang video na binahagi sa kanyang Facebook page. Para po sa complete details, panoorin po natin ang video na to.
Isang lokal, tuwang-tuwa dahil nakadilig ng isang Pilipina. Paano nangyari yan? Ngayon, dahil nakadilig siya, nakaana-ana siya, takot na takot ngayon. Ano bang nangyari? Eh, nagkwento na yung local sa akin kasi takot na takot. Bakit daw ganun? Nung pumunta daw siya dyan sa Riyadh Sentro, kasi open na po dito yung nakakabili ka ng alak. Pero, yung alak na binili mo ay inumin mo sa bahay. Meron ng alak dito. Okay? Ito na yung patunay na talagang may alak na talaga. Kasi nakabili. Bumili siya ngayon ng alak. Dinala niya dun sa mga kaibigan niyang Pilipina at Pilipino sa isang apartment daw. Ngayon nung nalasing, okay, may naana-ana siyang isang Pilipina. Pagkatapos niyan, umuwi na dito sa lugar, dito sa amin, sa probinsya. Pangatlong araw na ngayon, kabayan. Ngayon, ba't siya napatakbo dito sa hospital? Kasi pag-ihi niya daw kanina, parang may bumara na kulay puti. Tapos sobrang hapdi ng pag-ihi. Di ba? Tuwang-tuwa ka nung nag-ana-ana ka. Tapos, yun pala ang pwede mong makuha. Ang sabi ko sa kanya, "Hala ka!" Tinakot ko, kabayan. Okay? Dun sa naana-ana nitong isang lokal na to. "Te, pumunta po tayo dito sa ibang bansa para magtrabaho, ha? Hindi para gawing puhunan ang katawan." Kasi sabi niya, binayaran ka daw niya.
Okay? 500. So, wala na tayong magagawa dyan. Kagustuhan nyo po yan. Desisyon nyo po yan kung ano po ang gusto nyong gawin sa kalusugan o katawan nyo, ha? Okay. Dito sa kanya, biglang sobrang sakit daw ang kanyang pag-ihi. Kaya napasugod. Sabi ko sa kanya, alam mo ba ang tawag sa amin dyan sa Pilipinas? Nakita mo ba yung gripo? O, ano yung gumaganon? Tubig. Yan ang tinatawag na tulo. Gonorrhea. Okay? Isang bakterya na ang tawag ay Neisseria gonorrhea. Pwedeng makuha yan sa pakikipagtalik ng kung ano man yan, sa vajiji, sa anus, o kaya sa oral. Pwedeng mai-transmit po yan. Sa kanya, okay, syempre, sumut. Nag 3 points itong local na to. Alam nyo, sa totoo lang, itong pasyente na to, 21 years old, idinidemo niya pa ang ginawa niya sa Pilipina, kabayan. Which is hindi maganda sa akin. Eh wala akong magawa, nakikinig lang din ako kasi nagkukwento itong local. Pinatapos ko muna siya magkwento. Nung natapos siya sa nagkwento, okay. Bakit, ano bang meron doon? Okay. Sabi ko, pumunta ka sa doktor kasi yung kumapit sa'yo, delikado yan. Tinakot ka ngayon. Huwag ka basta-basta ano nang, kasi para hindi tigilan niya na. Okay? Doon sa ating mga kababayan din naman yun, ingat po kayo ha. Huwag kung sino-sino ang mga partner na umaano sa inyo. Ayan, nagpatest siya ng mga virus, hindi po ba? Sabi ko, hindi pa yan lalabas. Medyo matatagalan pa yan kasi hindi pa yan basta-basta na kapag nandyan sa katawan mo, makikita mo agad. Pero itong bakterya na ito, makikita agad. Ay, point ko dito, kabayan, baka kung ikaw, kasama nyo to, okay, may kasama kayo dyan, ha? Na kung sino-sino ang gumagalaw sa kanila. Tapos kayo, nung nalasing, ayan, dahil sa kasabikan, tawag ng laman, nagtanim ka, nag-ana-ana ka. Ngayon, nakapitan ka ngayon ng sakit. Oo, nagagamot to, kabayan. Pero kapag hindi mo alam na kinapitan ka na nito, ikaw ay mas prone sa pagkakaroon ng HIV, kabayan. Okay? Mabilis, mabilis na lang ang ano niyan pagka hindi mo na-treat yan, kabayan, at hindi mo alam. Paano kung ikaw kinapitan yan, tapos yung immune system mo malakas, hindi po ba? So, hindi mo namamalayan na nandyan na pala sa'yo yan. Pag humina yung immune system mo, saka yan lumalabas. Eh paano kung dun sa paglabas niya, may kasama na ring HIV? Kaya wag po kayo basta-basta, hindi porket kagustuhan ng katawan nyo, sige, bira lang ng bira. Self-control. Maging madisiplina ka din sa sarili mo. Okay? Hindi porket may pagkakataon, sige lang. Kagaya nito, tingnan mo ha.
21 anyos, nakikipag-inuman sa inyong mga babae dyan sa isang apartment daw dyan sa may Boulevard. Hindi ko alam kung asaan dyan. Okay? So, niloko ko siya. Dahil sa ana-ana, nagkaroon ng tulo-tulo. Ingat po ha. Kahit andyan sa atin sa Pilipinas, hindi nyo po alam kung yung tao na yan ay carrier po siya ng bakterya na ito. Okay? Lalo na kung siya, malakas ang kanyang immune system at meron siya nito, dala-dala niya, carrier siya kasi. Okay? Pag ikaw, oh, nagustuhan mo siya, nag-ana-ana kayo, boom, pwede ka niyang mahawaan yan. Yan yung nakikita nyo na, boys, kung kayo, yung greenish o kaya yung yellowish na lumalabas na dyan bago lumabas yung ihi. Yan na yun. Okay? Antibiotic ka na, Brad. Oh, paano kung hindi mo alam na meron ka pala niyan? Iwasan nyo po, ha? Kaya ko ito sinasabi, kamay, nagulat lang ako. Sabi niya, ang ganda-ganda niya eh. Meron pala siyang sakit. Isipin mo yan. Diba? Sayang ang ganda mo, te. Okay, kung sino man ang naano nitong pasyente na ito. Diyan sa may Boulevard. Okay? So, guys, mag-ingat po tayo, ha? Kahit na nagagamot yan, yes. Kung nagagamot yan, pero mag-ingat ka pa rin. Okay? Mag-ingat pa din. Lalo na kung yung immune system mo bumaba yan. Sexually transmitted disease po kasi yan. Isang paalala lang po ha. Huwag basta-basta susugod sa ana-ana. Hindi porket may pagkakataon dyan. Huminahon ka, disiplinahin mo yung sarili mo. Okay? Mahirap na, kabayan. Kagaya nito. So guys, thank you for watching. Alagaan po ang kalusugan, ha? Huwag yung tawag ng laman, kana agad. Bye-bye.
Kaya naman po, paalala ko lang mga kababayan, magdoble ingat po tayo at huwag basta-basta na lang kung kani-kanino sumasama. Kung hindi na po talaga kaya, aba eh, sarilinin nyo na lang yan kaysa naman magkasakit pa kayo. Or kung talagang gustong-gusto nyo na talagang makipag-ana-ana, abay umuwi na ng Pilipinas at doon na lang sa legal na kinakasama sa Pilipinas gawin ito para hindi nyo ikapahamak at para hindi na rin po kayo makahawa sa ibang tao. At kung hindi ka pa nga nakasubscribe dito sa ating YouTube channel, ay ini-invite kitang mag-subscribe para lagi kang updated sa lahat ng balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.